Good luck. Ilang minutes dapat mag-stretching bago mag-jogging? Go.
2 minutes.
Bukod sa Pasko't New Year, holiday sa Pilipinas.
Independence Day.
Itinitinda sa kariton.
Mangga.
Bukod sa tao, ano ang makikita sa kalye?
Sasakyan.
Sa isang linggo, ilang damit ang nagagamit mo?
12.
Wow! Yun! Let's go, Mayton. Tingnan natin kung ilang puntos sa makukuha mo. Ilang minutes dapat mag-stretching bago mag-jogging? Sabi mo, 2 minutes. Wow. Turo ba ni Mami yan?
Minsan.
Minsan. Survey says? Pwede. Hi, Tita Jeline. Bukod sa Pasko at New Year holiday sa Pilipinas, sabi mo Independence Day. Survey says? Nope. Itinitinda sa kariton ang sabi mo'y mangga. Survey says? Wow! Bukod sa tao, ano makikita sa kalye? Sabi mo'y sasakyan. Survey says? Wow!
Yay!
Sa isang linggo, ilang damit ang nagagamit mo? Sabi mo, 12. Survey says? Nice one, 102. 98 to go. Mayton, balik tayo doon.
Yay! Thank you, thank you.
Let's welcome back Ryle. <laughs> Ryle. Welcome back. Good luck sa pelikula nyo.
Thank you so much.
At good luck din sa'yo kasi 98 points na lang ang kailangan mo. 98. A little less than half.
Okay.
Di ba?
Okay.
Well, not bad at all. 5 questions which you have to answer in 25 seconds. Kapag narinig mo ito, ibig sabihin nasagot na ni Mayton, so bigyan mo ako ng iba.
Okay.
Hindi ka sure, pwede naman tayo mag-pass. Okay? At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Mayton. Give me 25 seconds on the clock. So, Ryle, ilang minutes dapat mag-stretching bago mag-jogging? Go.
5.
Bukod sa Pasko't New Year holiday sa Pilipinas,
EDSA.
itinitinda sa kariton.
Damit.
Bukod sa tao, anong makikita sa kalye?
Hayop.
Sa isang linggo, ilang damit ang nagagamit mo?
Tatlo.
Ryle, let's go. 98 points. Kaya-kaya natin to. Ilang minutes dapat mag-stretching bago mag-jogging? Sabi mo, 5 minutes. Nako, feeling ko, syempre. Eto, sabi ni Daddy, di ba? Sabi very, very athletic ang iyong airpods.
Opo. Athletic.
And of course, Mommy. Ngayon, ang sabi ni 5 minutes, ang sabi ng survey natin sa 5 minutes ay top answer! Bukod sa Pasko at New Year holiday sa Pilipinas, sabi mo ay EDSA. Hindi na ngayon.
<laughs> Undas.
Ang top answer ay undas. Itinitinda sa kariton, sabi mo, damit. Ang sabi ng survey ay, Uy, meron. Ang top answer ay prutas. Ang sagot ni Mayton. Bukod sa tao, ano ang makikita sa kalye? Sabi mo'y hayop. Survey says, uy! Ang top answer ay sasakyan. Sa isang linggo, ilang damit ang nagagamit mo? Sabi mo, tatlo. At least tipid sa paglalaba. Ang sabi ng survey ay, uy!
Ah!
Ang top answer ay 10. Di bali, Ryle, congratulations. You guys have won 100,000 pesos. Dito tayo. Diego, anong masasabi mo sa inyong unang experience at nanalo ka, Diego?
Well, beginner's luck na talaga. At salamat din Kuya Dong at sa buong staff and everybody audience. At maraming maraming salamat sa team na kalaban namin.
Nice one.
Thank you din, guys. Thank you, thank you for the experience.
Congrats, congrats, congrats.
Thank you.